Ang buta show nga dinamak. Hoy, Elias! Ang show mo dinamak. Ano nga Elias T V man? Itutay T V. Dapat ang unang pangalan nyo, palitan nyo sa Magkantutan Tayo T V. Dapat ganun kasi ang balahura ng show nyo. Hindi siya nakaka-inspire ng mga artists like Elias. I, I wanna watch him because I am inspired the way he sings and dance. No. Ang ginapromote ninyo dito, balahura.
Oh, ano nangyari kay Iloy Bugris? Tinawag na balahura ang mga gig or concert ni Elias. Hindi na daw maganda. Ano nangyari? Alam mo naman talaga, di ba ganyan naman talaga yung ano ni Elias. O ngayon parang, parang bumaliktad ka. Pagkatapos mong perahan ang Elias J T V Band na, na ikaw ang tagapagtanggol ngayon, taga, ikaw naman tagabagsak. Ito talaga si Eloy, hindi talaga yan maintindihan, sabi ko sa inyo eh. Kumbaga, saan siya makahakot, doon talaga yan siya. Eh, ganun naman talaga yung mga tao, mga mukhang peras. Ah! Kaya ako hindi ako talaga yan hangang-hanga talaga yan sa kanya kasi kilala ko na yan siya eh. Though na nanonood lang ako sa kanya, hindi ako nagko-comment talaga yan sa mga, mga vlogs or sa mga live niya. Siyempre, sinusubaybayan ko siya ng dahil lang kay Elias. Pero dati, hindi ko yan siya talaga pinapanood. Kasi mga, alam mo yung bunganga nito, ay grabe din kabastusan ng mga bunganga nito. Siyempre, Ilongga siya, di ba? Kaya Ilongga ako, naintindihan ko sinasabi niya. Tapos, uh, yung bang may mga tao talaga, no, na mag-correct sa kapwa nila, nila, pero sarili nila, hindi nila kayang i-correct. Ganon mga tao. May mga tao na nakikita lang talaga ng mali ng iba, pero sarili nila mali, hindi nila nakikita. Kasi sa sarili nila, yung mga tao, may mga sobrang umaapaw ang mga I Q ba, sila yung mga taong hindi marunong mag-accept ng opinion or ng mali nila. Ganyan, hindi sila marunong umakcept ng mal- opinion ng iba. Kasi alam nila sa sarili nila, sila lang talaga ang tama. So mga ganun tao, may something wrong sa kanilang mga utakis yan, guys, no? Kasi mahirap pakigbagayan o mahirap kasamahan ang mga ganyang tao. Kaya mag-ingat kayo pag may mga tao kayo na-encounter na ganyan, na parang talagang self-centered, na talagang lagi siyang tama ba, na wala kang panalo sa kanya. Iwasan niyo yung mga ganong tao, guys. Totoo lang. Kailangan talaga ma doon ka sa, mga, sa isang tao na marunong makinig, no? May tama ka man o mali, marunong siyang makinig at marunong din siyang itama ang pagkakamali mo, pero siya marunong din siyang mag-accept ng pagkakamali niya. Yun ang mga taong masarap kaibiganin. Kung itong si Bugris, wala akong tiwala talaga sa kanya niyan, kaya para saan balimbing yan siya, saan siya makapera, doon talaga siya. Tagal kong hindi nakapag-react kay Elias. Pero ngayon talagang nakita ko na naman to, anong pinagagawa, ginagagawa mo, Iloy Bugris. Uh, kailan lang, grabe pinaglalaban mo si Elias. Ngayon sabihin mo, balahura o ano man yan. Oh, ikaw na ang tagapagtanggal, ikaw na tagabagsak. Hmm. Abangan natin ulit si Bugris, guys.